Sanib puwersa ang mga negosyante at mga manggagawa para humingi sa gobyerno ng konkretong aksyon laban sa korupsyon na nakalkal sa pagputok ng flood control scandal. Giit nila kapwa sila apektado rito. Yan ang agenda report ni Paolo Barcelon.
Nagkakaisa ngayon ang ilan sa pinakamalalaking grupo ng mga negosyante at manggagawa sa bansa para udyukan si Pangulong Bongbong Marcos na magsagawa ng mas mahigpit na hakbang kontra korupsyon. Sa isang dalawang pahinang pahayag na ipinalabas nitong linggo, nagbuklod ang Philippine Chamber of Commerce and Industry, Philippine Exporters Confederation at Employers Confederation of the Philippines, kasama ang Federation of Free Workers, Sentro Nagkaisa Labor Union at Trade Union Congress of the Philippines para himukin ng pamahalaan na mas pabilisin ang pakikipaglaban sa katiwalian, kabilang sa kanilang mga hinihiling, regular na dialogo sa pamahalaan, lagyan ng contempt powers ang I C I, isang special division sa Sandiganbayan para sa mga kaso ng infrastructure corruption, mas mabilis na pagbawi ng ill-gotten wealth at mas malaking partisipasyon ng civil society sa paggawa ng budget ng gobyerno. Ayon kay T U C P spokesperson Carlos Oñate, mga manggagawa ang lugi sa tuwing nasisira ang mga flood control project dahil hirap na ngang pumasok sa trabaho ang ilan, ang buwis na buwanang binabayaran napupunta lamang sa katiwalian.
Ang manggagawa, sila ang pinakabiktima dito sa corruption na ito, dito sa mga ghost flood control projects na ito. Kasi kami yung nasasadlak sa baha, no? Papasok, pauwi. Yung iba to the point na dahil uh, binaha na yung kanilang bahay ay kinakailangan nila, no? Hindi hindi makapasok. Yung iba nawawalan pa, no, ng mga kamag-anak dahil sa baha, no, nabubuwis yung buhay.
Dagdag ni Oñate, kung ang mga negosyante ay naaapektuhan ng kawalan ng mga namumuhunan, dagok din sa labor force ang mga nato-turn off na investor dahil ibig sabihin nito, maaring mabawasan ang mga nagbubukas na trabaho.
So every time bumabagsak yung ating investment inflow o yung attractiveness for investment, that means to us hundreds of thousands of jobs which should have been given dun sa millions of unemployed.
Ayon naman kay PhilExport President Sergio Ortiz Luis, paraan daw ito para udyukan ng gobyerno na kumilos na bago tuluyang magkagulo.
We have a common stand. Mm-hmm. Ayaw namin ng magulo. Ayaw namin kasi magkagulo na yung some people will take it on their hands to do, to do extra uh, constitutional method to be able to get this. Yun ang ayaw iniiwasan namin. So minamadali namin ang presidente para maiwasan ito. Mm-hmm. At gusto namin talaga eh, masolve itong problema at meron mga tinutukoy sila na dapat managot na kung bakit di pa nananagot hanggang ngayon.
Dagdag ni Ortiz Luis, sa halip na sumama sa mga protesta, mas pinipili ng ilang negosyante na direktang ipahayag ang kanilang panawagan sa pamahalaan para agarang tugunan ang flood control scandal. Kabilang dito ang panukala ni D P W H Secretary Vince Dizon na agarang maglunsad ng civil forfeiture proceedings para makuha ang mga ari-ariang hinihinalang galing sa pondo ng flood control projects. Para sa Agenda, Paolo Barcelon, Bilyonaryo News Channel.